Trivia ni Tito Bal.
Alam niyo ba na mayroong madaling prosesong pinagdadaanan ang mga rebeldeng nagbabalik loob sa pamahalaan? Sila ang mga itinuturing ngayon friends rescued o former rebel na piniling tahakin ang tamang landas at sumuko matapos mapabilang sa C P P, N P A, N D F. Ang sinumang miyembro ng N P A na nais magbalik loob sa pamahalaan ay maaaring makipag-ugnayan ng direkta sa mga sundalo o pulisya o di kaya'y sa mga taong komportable niyang lapitan tulad ng mga opisyal ng barangay, kamag-anak, pari, media at iba pa.
Yun, uh, unang-una, since nandun sila sa bundok, sa panahon ngayon, marami nang gustong sumuko yung effort natin ngayon. Unang-una, hanapin niya o piliin niya kung sino yung trusted na pagkakatiwalaan nila para lumapit sa atin. Yan, uh, unang-una, kung sino yung ahensya na pwede sa D S W D, sa L G U, sa mayor natin, or dun sa mga kaparian, pastors na gusto nila at yun nga, yung kilala at pwede nilang malapitan.
Maaari din siyang magtungo sa mga opisina ng pamahalaan na tumutulong sa mga nagbabalik loob tulad ng D I L G, D S W D o iba pang ahensya na nagbibigay suporta at tulong sa mga nais magbagong buhay. Kung sakaling ikaw naman ay may kakilala o kamag-anak na nais tulungan, malaki ang magagawa mo para hikayatin sila at maitama ang pagkakamali bago mahuli ang lahat. Marami ng mga kapatid natin ang naibalik sa tamang direksyon ng buhay, kapiling ang pamilya at payapang namumuhay sa mga komunidad sa tulong na rin ng programa ng gobyerno, ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program.
Nandito ako sa ngayon, nabigyan ako ng trabaho, napaaral ko ang mga anak ko, nagkaroon kami ng sariling bahay. Kaya nagpapasalamat po ako sa Philippine Army na tumulong sa akin.
Kung ano man ang aking nagawa nung nakaraan sa aming bayan, kung anong nagawa ko, at sinuklian pa rin ako ng magandang biyaya sa ating mahal na Panginoon. Maraming salamat talaga sa ating mga nasa pamahalaan na gobyerno.
Naway magkaisa na tayo at sama-samang kamtin ang ating inaasam na kapayapaan sa bansa. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!